Songkran ang tawag sa New Year holiday ng bansang Thailand na ginaganap kada thirteen to fifteen ng Abril taon-taon. May malaking pagkakaiba lang ito sa mga New Year celebrations ng ibang mga kultura na pagkakataon magpasabog ng kung ano-anong paputok sa pagsapit ng hating gabi ng December thirty-one. Walang paputok na sumasabog o kaya kwitis na lumilipad kapag Songkran. Sa halip na mga paputok, ang Songkran ay isang malaking araw ng basaan tulad sa ating araw ng San Juan na ginaganap tuwing June twenty-four, Feast Day ni Saint John the Baptist. Kung wala kang balak umuwi ng basang-basa, mabuti pa manatili ka sa bahay o sa loob ng mga naglalakihang mall sa Bangkok dahil di ka papatawarin pag naglakad ka sa labas. Nasaksihan ng Ball and Life ang pagsalubong ng mga taga-Thailand sa Songkran twenty twenty-four nung bumiyahe kami papuntang Bangkok itong nakaraang weekend. Kapuna-puna ang pagbebenta ng iba't ibang uri ng water gun sa mga malls at pati na rin sa mga tabi ng kalye, at malakas ang bentahan sa hapon at gabi ng ikalabing dalawa ng Abril. Umaga pa lang, makikita mo nang gumagala ang mga tao, maraming nakasuot ng short at sando at tsinelas na pwede mabasa. Nakasabit din sa kanilang leeg ang matibay na plastic wallet kung saan nakapasok ang mga cellphone at wallet para hindi mabasa. Tanghaling tapat, sinasara na ang ilan sa mga malalaking kalye ng Bangkok para makapaglakad ang mga tao sa gitna ng daan habang nagbabasa at binabasa. At pag naubos ang tubig sa loob ng water gun mo, maaari kang bumili ng ice cold refill mula sa mga nagbebenta sa tabi-tabi. Sila ay may malalaking mga plastic na orokan na puno, hindi lang ng tubig, ngunit pati na din ng bloke-bloke ng yelo. Ngunit hindi lang ang paggamit ng tubig at hindi pagpapaputok ang kapansin-pansin sa pagsalubong ng Thailand sa bagong taon. Kapansin-pansin din ang dami ng mga turistang dayuhan, tulad ko, na sinadyang magpunta sa Thailand para lang makilahok sa malawakang selebrasyon ng bagong taon. Wala akong nakikitang katumbas ng selebrasyon sa Pilipinas na dinadayo pa ng mga turista, maliban lang siguro sa Sinulog sa Cebu. At sa bilang lang ang mga nakikilahok sa Songkran ay malayong malayo pa ang Pilipinas sa ganitong uri ng selebrasyon na tunay na dudumugin. Pito kaming magkakaibigan na sama-samang lumusong sa basaan sa bahagi ng Bangkok na tinatawag na Silom. Saladeng ang pangalan ng estasyon ng M R T nila. May mga nakaengkwentro pa kami ng mga Chinese na pinaulanan naming pito ng tubig hanggang siya na ang humingi ng ceasefire.
Hindi niya alam ang nasa isip namin, ang West Philippine Sea habang binabasa namin siya. At sa isang sulok, may nakita kaming dalawang bulag na malungkot na nakatayo dahil walang pumapansin sa kanila. Pero nung amin silang binasa, ay tuwang-tuwa at nakikibasa na rin gamit ang mga dala nilang water gun. Kahit wala silang natatamaan ng tubig, basang-basa. Pero masaya ang Ball and Life na bumalik sa hotel. Desidido kami bumalik sa twenty twenty-five habang umaasa na magkaroon din ng okasyon sa Pilipinas na tunay na dudumugin ng tao dahil sa kasayahang dala ng pagiging bahagi ng malaking selebrasyon.